Isa ang aktres na si Sarah Lahbati na dumalaw nga kay Ellen Adarna matapos ang ilang araw na panganganak nito. Marami ang natuwa dahil very close si Sarah Lahbati sa kanyang kaibigang si Ellen. Nandoon ay ilang mga photos ang kanyang ibinahagi at makikita nga ang bonding ng dalawa. Humanga naman ang mga fans kay Ellen Adarna dahil busy ito sa pagbe-breastfeed ng kanyang anak na mukhang nasanay na nga dahil may anak na si Ellen noon at ito nga ay si Elias Modesto. Maganda ang pagkakataon na na-experience ni Ellen ang kanyang first baby at ngayon nga ay dumating na ang kanilang baby girl na talaga namang nagbigay lalo ng ilaw sa kanilang masayang pamilya. Makikita ang closeness ni Ellen at pati na rin ni Derek Ramsay bilang mag-asawa at sabay nga silang nagpupuyat para alagaan ang kanilang bagong anak na kung saan ay pinakita rin ni Derek na talaga namang puyatan blues ang kanilang nararanasan ngayon. Ilang mga photos ang ibinahagi ni Ellen Adarna na makikitang tulog na si Derek Ramsay habang nakayakap ito sa kanyang anak. Binigyan din ng pagkakataon ni Ellen na mahele ng kanyang asawa na si Derek ang kanilang baby girl at sa pagkakataong ito, tila kailangang lumabas ang talent ni Derek Ramsay sa pagkanta ng Lullaby. Marami rin ang natuwa dahil very close din si Elias Modesto sa kanyang baby sister at ipinakita nga ni Ellen ang post na may dalang painting si Elias na regalo niya para sa kanyang nakababatang kapatid. Ayon sa mga fans, napakasimple ng relationship na meron si Ellen at ang asawang si Derek na kung saan ay very supportive sa isa't isa. Hindi pa rin natanggal ang kulitan ng dalawa at marami rin ang nagulat na parang hindi nanganak ang katawan ni Ellen Adarna dahil ilang mga posts ang ipinakita ni Ellen na talaga namang tila nakabawi na ang kanyang katawan at parang wala daw bahid na nanganak ito. Pero anuman ang mga nakikita sa social media, ang pinakamasaya ngayon ay si Ellen at Derek dahil naging safe ang pregnancy ni Ellen pati na rin ang panganganak nito.